Magbebenta po kami ngayon ng mga fatteners. Ayan, so pangalawang benta na po namin ito. Ayan, so nakalabas na pala sila ng baboy. <laughs> Nahuli na ako. <laughs> Pakita ko sa inyo. Madudungis pa sila pero mamaya papaliguan na tong mga to. Hi, this is the Sole Farm Girl. Welcome to Anikafarm.
Audio Jungle.
Time check, 10 o'clock na po ng umaga. Ayan, so nilalabas na po namin yung mga baboy dito para mamaya pagdating po ng buyer, ayan, so dadalhin po namin yung mga baboy dun sa may gate lang. Ayan, so hindi po namin papapasukin yung truck ng buyer <laughs> para sa labas lang po sila. Ayan, kasi kung saan-saan po pumupunta yung truck, para maiwasan din po namin na may makapasok na sakit po dito sa loob ng farm, di ba? Yun, so nag-iingat lang po para safe yung mga alaga po namin baboy dito. Although pangbenta na po lahat ng mga to. Ayan. Nag-start na sila maglabas kanina pa. Ang lalaki ng mga baboy namin, grabe. Ang galing talaga nilang mag-alaga ng mga baboy. Ayan, so kung mapapansin po ninyo talaga yung mga baboy, since birth, hindi po namin pinaliguan yung mga yan. Dahil yun din po yung sabi ng vet sa amin na wag paliguan yung mga baboy, lalo na ngayon, di ba, malamig yung panahon, para maiwasan namin na ubuhin sila. Ayan, so ngayon lang kami magpapaligo dahil pangbenta na tong mga to. Ayan. Yung mga baboy po kasi namin, so bibihira po talaga na may inuubo. Kaya makikita nyo na madudungis talaga yung mga yan. Wala din naman akong magawa kasi baboy talaga yung mga yan eh. Madumi talagang mga baboy, di ba? Unless papaliguan mo araw-araw. Pero kasi pag papaliguan natin araw-araw itong mga baboy, pwede talaga silang magkaubo or dapuan ng sakit, ganun. Ayan. So, i-close up ko sa inyo para makita ninyo na mabibilog at magaganda talaga yung mga baboy namin. Ayan oh, di ba? Ang dungis. Ayan, ang lalaki ng katawan nila. Sa tingin ninyo, anong timbang ng mga to? Ayan. Kasi nung last na nagbenta po kami, ang average weight ng mga fatteners po namin is nasa 108 kilos. Yun. So, yun yung unang binenta po namin na 30 heads. Ayan. So, ala, grabe. Ang laki, oh. Ang taba.
Ang lalaki ng katawan. Siguro ang average weight nito, hula ko lang ah, mga nasa 110 kilos, ganon. Ang lalaki nila eh. So dito po tayo, punta tayo dito. Dahil naglalabas na sila ng baboy. Ayan, so nandun din si CPA Doc sa loob. Siya yung mga namimili ng baboy na ilalabas. Ayan, oh, ala. Ang laki. Halika na dito. Bilis, bilis.
Pahinga, napagod.
Napagod? Nakabaliktad naman kasi, oh. Ang laki niya. Ang lalaki, no?
Tayo.
<laughs> Kaya nga eh.
Lalaki na matataba. Atras na para.
Ito si Noel, ano, dati po namin tauhan to sa Manila. Kasi may water station po kami before. <laughs> Ayan, so nagtagal na 10 years. Naging tao po namin ito si Noel. Ayan, so nagtatagal po talaga sila sa amin. Tapos kinukuha namin sila or tinatawagan para sila yung ano dito, mag-alaga ng mga baboy. Ayan, so hi Noel!
Hello, ga.
<laughs>
Kumusta po kayo?
Oh, ayan, ayan na. Oh, dali, dali, ang laki. May ganyan ka bang baboy na alaga dati, Noel? Ha? Wala.
Wala, mas mataba ito.
Oh, eto, anong hula mo? Anong timbang niyan?
Ano yan? 100 o kaya 95, ganun.
Ganon, 95. Ikaw, Dang, anong hula mo?
100 plus atan.
100 plus. Ako, siguro mga ano, 105 kilos.
Mataba eh, malapad eh.
Ang ganda nung kwan niya, no, katawan niya, no.
Oh.
Taba. Pigi niya, ang ganda rin eh.
Bilog.
Laki.
Uy!
Mabilog. Halika na, halika na. Para mabilis tayo kasi nung unang harvest namin, ginabi kami, grabe. Ano oras na kami natapos noon? Alas 7 na yata eh. Oo, mga ganong oras. Halika na, dali. Ayan na, meron ka pa nasa likod. 30 heads po yung kukunin ngayon, ah. Ayan, so umuwi lang po talaga kami para magbenta ng mga alaga po namin baboy. Dahil kahapon, busy po kami. Pumunta po kami sa Baseco. Ayan, Parish Church.
Nagbigay po kami ng konting grocery at pinakain po namin yung mga bata. Ayun, so nakakatuwa lang kasi yung mga bata, ang liliit nila. So sila yung naghahawak ng mga grocery tsaka yung mga pagkain nila. Pila-pila po sila, ganun. <laughs> So yun, so ano kasi, pumunta kami doon para sa Thanksgiving na din. Dahil yun nga, hindi po kami nadapuan ng sakit, ganyan. Tapos nagpapasalamat din kami dahil maganda din po yung pagbenta po namin ng mga fatteners dahil mataas po yung live weight. Ganun. Kasi quality din naman yung mga baboy namin dito. Tsaka magaganda, di ba? Mamasel, maskulado. Tsaka ang bibilog ng katawan nila. Ayan. Yun, so nakakatuwa lang mga kapigi dahil alam nyo, ito yung pinakahihintay kong araw na makabenta po kami ng baboy dahil matagal na na-stuck yung pera dito, di ba? Imagine, 150 days from birth. Tapos from birth din na, kaya mapapansin niyo talaga na madudumi po yung mga baboy namin. Ganyan, na dami nagko-comment na madungis yung mga baboy. Hindi nyo kasi naiintindihan na dapat since birth, kasi di ba pag nasa weaning pen pa yung mga baboy, malilinis pa yan kasi mga biik pa lang. Pero pag nilagay mo na sa fattening area, syempre nasa floor na sila, nasa sahig, ganyan. Madudungis na. So okay lang naman yun, basta ang importante, hindi magkasakit yung mga alaga po namin baboy at hindi kami masyadong nagbibigay ng gamot sa kanila. Yun, kaya okay yung mga alaga namin baboy. Ayan, so mapapansin niyo, may naririnig ba kayong inuubo? Di ba wala? So ganun lang yun mga kapigi, kasi mahirap mag-explain na ang dudungis ng mga baboy, parang kalabaw, parang native, ganun. So ayoko na mag-explain, bahala na kayo. Yun, so ang importante makabenta ako at mamaya maliligo naman tong mga to bago ilagay sa truck. Ayan. So pag nasa truck din tong mga to, syempre paliliguan ulit para hindi sila hingalin pag nagbiyahe. Ala, ang lalaki niya ng bibilog ah. Oh.
Bilog, malalapad.
Malalapad. Panalo tayo ngayon ah. Ayaw nilang pumasok. Sige, tulak mo na lang. O baka tinamad na ano, maglakad. So yung buyer namin parating pa lang sila eh.
Yung pang mainitan.
Galing sila ng ano, Buguias. Sakto nun pag nag-ano sila, nailabas na yung mga baboy. Hapon kasi yung gusto nilang biyahe para hindi mainit, di ba? Hindi na ako papasok sa loob. Dahil hindi ako nakapang outfit. <laughs> Hindi ako nakabihis, kaya hanggang dito lang muna ako sa labas. May kapalit na si Ryan. Ito si Noel.
Ligo-ligo muna para walang may stress.
Oo. Nakikita ko yung boss mo, ang ganda sabi ko nga.
Ayan.
Nakikita nila sa ano nila. Ang ganda yung mga baboy, oh, ang dami. Ang lalaki nila, oh.
Ang gaganda ng katawan. Pumuti na.
Oo, bilog na bilog, oo. <laughs>
Kanina maitim.
Oh, ngayon maputi na sila. Oo. Ang tataba nila, ang ganda. Wow.
11:30 na kami natapos maglabas ng baboy. Ayan, malinis na din.
Ayan, oh. Oo, maputi.
Pinaliguan na ni Ate Celia. Kaya ang puputi na nila, oh. Ang gaganda, di ba?
Bilog na bilog pa nga yung mga ano nila eh, katawan.
Bilog na bilog.
Oh, oh, nag-aaway kayo. Ha?
Nag-aaway sila.
Oh, bakit nag-aaway kayo?
Napreskuhan na kayo, ah.
Oh, presko na nga kayo eh.
Oo, wag na mag-away-away.
Nag-aaway pa.
Yan, so iniintay na lang po namin yung buyer namin para makuha na nila itong mga to. Di ba? Nakakatuwa.
Oo, tignan mo. Pero yung iba nakahiga dahil nagpapahinga.
Nakahiga na. Napagod kasi kanina hiningal sila eh.
Oo. <laughs> Napagod sila kasi ang lalaki yung mga pigi nila eh. Oh, bakit mag-away kayong dalawa? Oh, wag.
Yung unang karga, 115 kilos. Ang laki ng baboy.
Ate Celia.
Ano timbang?
108.
108?
Ay, sobran sa atan.
Na?
Sige, sige. Ano? Ha?
10 na yan.
Dagdagan pa. Dagdagan pa yung abog mo, tiga.
Ha?
Tiga, likod. Saan ang mga abog mo?
Lagtoy na ata.
Eh, kuya, hindi ka kwa. Mamay sa mini, di ba?
Yan, ano ba ito?
Eh, bukaw. Tigpo doon, doon, tigpo doon.
Okay. Glenn, Glenn. Lima. Last one. Lima. Okay.
Magdadagdag pa si kuya ng 5. Kaya pa? Magbaba pa tayo ng 5. <laughs> Para mabawasan na yung alaga mo, Glenn. Kaya pa yan. Konti na lang. Ayan. Nagdagdag pa kasi si kuya ng 5. Ayan. So, ito na. Matatapos na din kami at hindi kami ginabi ngayon, ha. In fairness. Maaga kami matatapos. Ang hangin ngayon, ha. Presko. Fresh air. Ayan, oh. Hangin. Okay na, start na. O, tubig muna. Inom muna kayo, mag-recharge. Inom muna kayo tubig.
Finally, tapos na kami magtimbang. Ayan, papakita ko sa inyo itong kilo ng baboy. Ayan. So, hindi nyo naman makukompute yan isa-isa, no? Ito na yan, total na lang.
Andito na yan.
O, di ba? Tapos, i-divide nyo sa 35 heads. Yun. So, ang average weight niya is 106. So, mas mataas yung last week na benta po namin kasi nasa 108 po yun. Pero okay pa rin naman, pasok pa rin kasi mataas pa rin yung 106, di ba? Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi kayo updated sa mga bago kong video. Happy farming, everyone!